Magandang gabi, aking kaibigan. Ngayong gabi, bago ka maglakbay sa lupain ng iyong mga panaginip, makinig ka sa isang napakahalagang kwento. Ito ay tungkol sa isang matandang lider na malapit nang mamaalam. Ngunit bago siya umalis, ibinahagi niya ang kanyang huling payo sa kanyang minamahal na bayan. Ito ay parang yakap at paalala mula sa isang lolo bago ka matulog. Handa ka na bang makinig sa mga huling salita ng isang dakilang pinuno? Minsan, ang pinakamahalagang bagay sa buhay ay hindi ang mga bagong bagay, kundi ang mga bagay na paulit-ulit na ipinapaalala sa atin. Tulad ng isang ina na palaging sinasabi, huwag kang makalimot na magsipilyo. O ng isang ama na laging nagpapaalala, mag-ingat ka sa daan. Ang mga paalala na ito ay hindi dahil sa ayaw nila sa atin, kundi dahil mahal na mahal nila tayo. Ang kwento natin ngayong gabi ay tungkol sa mga paalala ng pagmamahal. Ang mga huling paalala ni Moses. Matapos ang 40 taon ng paglalakbay sa disyerto, narating na ng mga Israelita ang hangganan ng lupang pangako, ang Kanaan. Sa wakas, ang kanilang mahabang paglalakbay ay matatapos na. Ngunit bago sila tumawid sa Ilog Jordan at pumasok sa bagong lupa, may isang bagay na kailangan nilang harapin. Ang kanilang dakilang lider na si Moises na nag-akay sa kanila sa lahat ng matinding pagsubok ay napakatanda na. Alam niya na hindi na siya papayagang pumasok sa lupain. Kaya tinipon ni Moises ang lahat ng Israelita sa mga kapatagan ng Moab, sa tapat ng Jordan. Nandoon silang lahat, matanda at bata, nakikinig ng mabuti sa kanyang mga huling salita. Ang kanyang boses ay malumanay ngunit puno ng autoridad, tulad ng isang matandang puno na nagbibigay ng lilim at karunungan. Ang kanyang mga sinasabi ay hindi bagong batas, kundi mga paalala ng mga batas at pangako ng Diyos na narinig na nila noon. Ito ay ang kanyang huling habilin, ang kanyang tatlong mahalagang paalala. Ang unang paalala ay huwag kalimutan ang Diyos na nagligtas sa inyo.
Mga Israelita, nagsimula si Moises, tandaan ninyo ang lahat ng naranasan ninyo sa disyerto. Narinig ninyo ang boses ng Diyos sa bundok Sinai. Nakita ninyo ang kanyang kapangyarihan nang iligtas niya kayo mula sa Ehipto, nang humati ang dagat, at nang bigyan niya kayo ng pagkain at tubig sa tigang na lupain. Huwag ninyong kalimutan ang kanyang pagmamahal at ang kanyang mga utos. Mahalaga na mahalin ninyo siya ng buong puso, ng buong kaluluwa, at ng buong lakas ninyo. Pinaliwanag ni Moises na ang pagmamahal sa Diyos ay hindi lamang sa salita, kundi sa pagtupad sa kanyang mga utos. Kapag mahal mo ang isang tao, ginagawa mo ang gusto niya, hindi ba? Ganon din ang Diyos. Kapag sinunod nila ang Diyos, bibigyan sila ng pagpapala. Saganang ani, malusog na mga anak, at tagumpay sa lahat ng kanilang gagawin. Ngunit kung sila ay magiging suwail at makakalimot, magkakaroon sila ng problema. Ito ay paalala na ang tunay na kaligayahan ay nagmumula sa pagiging tapat sa Diyos. Ang ikalawang paalala naman ay alalahanin ang iyong pinagmulan at ang iyong mga aral. Sabi ni Moses, kapag narating na ninyo ang lupang sagana na ibibigay sa inyo ng Diyos, huwag ninyong kalimutan kung saan kayo nanggaling. Naalala niyo ba ng panahon na kayo ay alipin sa Ehipto? Naalala niyo ba kung gaano kayo kaliliit at kahina noon? Ang Diyos ang nagdala sa inyo rito, hindi ang inyong sariling lakas o talino. Dito, ipinaalala ni Moises sa kanila na maging mapagpakumbaba. Huwag silang maging mayabang dahil sa kanilang kayamanan o tagumpay sa lupain ng Kanaan. Kailangan nilang laging alalahanin na ang lahat ng kanilang tinatangkilik ay biyaya ng Diyos. At dahil alam na nila ang pakiramdam ng pagiging api, dapat silang maging mabuti sa mga dayuhan at sa mga nangangailangan. Dapat nilang tandaan na sila ay naging mga dayuhan noon. Ang paalalang ito ay tungkol sa pagmamahal sa kapwa at pagiging tapat sa mga pinakamahihirap. Sa huli at ang ikatlong paalala, sinabi ni Moises ang pinakamahalagang paalala. Ang lahat ng mga utos at aral na ito ay hindi lang para sa inyo. Ikwento ninyo ito sa inyong mga anak at sa mga anak ng inyong mga anak. Pag-usapan ninyo ito kapag kayo ay nasa bahay, kapag kayo ay naglalakbay, kapag kayo ay humihiga, at kapag kayo ay bumabangon.
Isulat ninyo ito sa inyong mga pinto at sa inyong mga gate upang laging nasa inyong isipan. Ito ay paalala na ang pananampalataya ay tulad ng isang sulo na dapat ipasa mula sa isang henerasyon patungo sa susunod. Hindi ito dapat mamatay. Ang mga magulang ang may responsibilidad na ituro sa kanilang mga anak ang tungkol sa Diyos at sa kanyang mga daan. Dahil kung mawawala ang kaalaman na iyon, mawawala rin ang kanilang kaugnayan sa Diyos. Nais ni Moises na ang Israel ay patuloy na maging isang bayan na nagmamahal at sumusunod sa Diyos sa loob ng maraming, maraming taon. Matapos sabihin ang lahat ng ito, binasbasan ni Moises ang mga tao. Pagkatapos, umakyat siya sa bundok Nebo, kung saan ipinakita ng kanyang Diyos ang lupang pangako na hindi niya kayang pasukin. Ngunit ipapakita niya sa kanya ang lupain bago siya mamatay. Si Moises ay namatay doon, ngunit ang kanyang mga salita at ang kanyang mga paalala ay nanatili at naging gabay sa mga Israelita sa napakaraming henerasyon. Ang kanyang mga huling salita ay naging pundasyon ng kanilang bagong buhay sa lupang pangako. Ipagpatuloy natin ang kwento sa ika-6 na aklat ng Lumang Tipan, ang aklat ni Joshua. Ito ay puno ng mga nakakapanabik na kwento ng katapangan, pananampalataya at tagumpay habang ang mga Israelita ay pumapasok na sa lupang pangako. Minsan, pakiramdam natin ay mayroon tayong napakalaking hadlang na kailangan nating lampasan, tulad ng isang mataas na pader na humaharang sa ating daan o isang ilog na napakalalim at napakalawak. Sa ganoong sitwasyon, madalas tayong manghina ang loob, hindi ba? Ngunit paano kung ang pinakamakapangyarihang sandata ay hindi ang lakas ng ating mga braso, kundi ang lakas ng ating pananampalataya? Dito, matututunan natin na sa tulong ng Diyos, kahit ang pinakamatibay na hadlang ay pwedeng magiba.
Matapos mamayapa si Moises, ang dakilang lider na nag-akay sa mga Israelita sa loob ng 40 taon sa disyerto, mayroong isang malaking tanong sa puso ang bawat Israelita. Sino ang mag-aakay sa kanila ngayon? Sino ang magdadala sa kanila sa lupang pangako? Ang sagot ay si Joshua, anak ni Nun. Si Joshua ay isa sa dalawang espiya, kasama si Caleb, na nagbigay ng magandang ulat tungkol sa Kanaan at nagpakita ng malaking pananampalataya sa Diyos, kahit na natatakot ang karamihan. Pinili ng Diyos si Joshua para maging bagong leader ng mga Israelita. Sinabi ng Diyos kay Joshua, "Kung paanong ako'y sumama kay Moises, ay sasa iyo rin. Hindi kita iiwan ni pababayaan man. Magpakatibay ka at magpakatapang ka, sapagkat ikaw ang magpapamana sa bayang ito ng lupaing ipinangako ko sa kanilang mga ninuno." Ang unang malaking pagsubok para kay Joshua at sa mga Israelita ay ang pagtawid sa Ilog Jordan. Noon ay panahon ng pag-ani at ang ilog ay umaapaw sa gilid nito, napakalalim at napakalakas ng agos. Paano nila tatawirin ang ilog na ito kasama ang lahat ng tao, mga hayop at ari-arian? Imposible sa kanilang sariling lakas. Ngunit sinabi ng Diyos kay Joshua na utusan ang mga saserdote na bitbitin ang kaban ng tipan. Ito yung banal na kahon na naglalaman ng 10 utos at sumisimbolo sa presensya ng Diyos. At yun nga, at maglakad sila sa unahan nang ang mga paa ng mga saserdoteng nagdadala ng kaban ng tipan ay dumampi sa tubig ng Jordan, may nangyaring himala. Ang tubig sa itaas ay biglang tumigil at bumukal, at ang tubig sa ibaba ay umagos patungong dagat, hanggang sa lumitaw ang tuyong lupa sa gitna ng ilog. Buong paghanga na tumawid ang milyon-milyong Israelita sa tuyong lupa, habang ang mga saserdote ay nakatayo pa rin sa gitna ng ilog, hawak ang kaban ng tipan. Ito ay isang paalala na kapag ang Diyos ang kasama mo, walang hadlang na masyadong malaki.
Matapos makatawid, ang susunod nilang kinaharap ay ang malaking lungsod ng Jericho. Ang Jericho ay napakatibay. Mayroon itong matataas at makakapal na pader, at ang mga tao sa loob ay malalakas na mandirigma. Kung susubukan nilang lusubin ang pader sa kanilang sariling paraan, tiyak na marami sa kanila ang mamamatay. Ngunit ang Diyos ay may kakaibang plano. Sinabi ng Diyos kay Joshua, "Palibutan ninyo ang lungsod. Ang lahat ng lalaking mandirigma ay lalakad sa paligid ng lungsod isang beses sa isang araw, sa loob ng 6 na araw. May 7 saserdote na magdadala ng mga trumpeta na yari sa sungay ng tupa, at sila'y lalakad sa unahan ng kaban ng tipan. Sa 7th araw, 7 beses ninyong lalakarin ang lungsod, at pagkatapos, hipan ng mga saserdote ng malakas ang mga trumpeta, at ang lahat ng tao ay sisigaw ng malakas na sigaw." Nagulat siguro ang mga Israelita sa utos na ito. Hindi ito ang paraan ng pakikipagdigma. Ano ang magagawa sa paglakad sa paligid ng pader at pagsigaw? Ngunit pinaniwalaan ni Joshua ang Diyos at sinunod niya ang lahat ng sinasabi sa kanya. Kaya't sa loob ng 6 na araw, araw-araw, lumabas ang mga Israelita. Ang mga sundalo ay lumakad, kasunod ang mga saserdote na nagdadala ng mga trumpeta at ang kaban ng tipan. At sa huli ay ang iba pang mga tao. Tahimik silang lumalakad sa paligid ng Jericho, na may mga mata ng mga taga-Jericho na nakatingin sa kanila mula sa itaas ng pader. Gusto siguro ay nagtataka kung ano ang ginagawa ng mga Israelita. At dumating ang 7th araw. Maaga silang bumangon at sinimulan ang kanilang paglalakad. Isang beses, dalawang beses, hanggang sa umabot sa 7 beses. Matapos ang 7th paglalakad, huminto si Joshua at sinabi sa tao, "Sumigaw kayo, sapagkat ibinigay na ng Panginoon ang lungsod sa inyo." Sa isang malakas at nagkakaisang tinig, sumigaw ang lahat ng Israelita. Habang ang malakas na sigaw at ang tunog ng mga trompeta ay umalingawngaw sa hangin, naganap ang isa pang kamangha-manghang himala. Ang matataas at matitibay na pader ng Jericho ay biglang bumagsak. Bumagsak ito ng dire-diretso at nag-iiwan ng malawak na daanan para sa mga Israelita upang makapasok sa lungsod. Walang kailangang gamitin na hagdan, walang kailangang sirain ng mga bato. Ang Diyos mismo ang nagpabagsak sa pader.
Ang pagbagsak ng Jericho ay naging patunay sa buong mundo na ang Diyos ay kasama ng Israel at na siya ay makapangyarihan. Ito ay isang napakagandang aral na ang pananampalataya na sinamahan ng pagsunod ay kayang magpatumba ng anumang pader na humaharang sa ating landas. Nagpatuloy si Joshua na pangunahan ang mga Israelita sa maraming iba pang labanan at sa huli ay ipinamamahagi niya ang lupang pangako sa bawat tribo tulad ng ipinangako ng Diyos. Ngayon naman, hahayaan natin ang ating mga isipan na lumipad sa isang panahon kung saan ang mga tao ay nakalimot sa Diyos at dahil doon ay nahirapan sila. Ngunit sa gitna ng pagsubok, nagbangon ang Diyos ng mga natatanging tao upang iligtas sila. Ang kasunod na kwento natin ngayong gabi ay tungkol sa isang lalaking sa simula ay duwag, ngunit nagtiwala sa Diyos at naging isang malaking bayani. Ito ay kwento tungkol sa kung paano ang Diyos ay gumamit ng maliliit na bagay upang gumawa ng malaking himala. Handa ka na ba sa pangatlong kwento? Minsan, pakiramdam natin ay napakaliit natin o mahina tayo, di ba? Baka may gawain na tila napakalaki o isang problema na sa tingin natin ay hindi natin kayang lutasin. Baka iniisip natin na wala tayong kakayahan o wala tayong sapat na kaibigan para tulungan tayo. Ngunit paano kung ang Diyos ay kayang gamitin ang pinakamahina, ang pinakamaliit, upang ipakita ang kanyang pinakamalaking kapangyarihan? Ang kwento natin ngayong gabi ay magtuturo sa atin na ang lakas ng Diyos ay nagiging perpekto sa ating kahinaan. Matapos mamatay si Joshua, ang mga Israelita ay nagsimulang gumawa ng masama sa paningin ng Panginoon. Lumihis sila mula sa pagsamba sa iisang tunay na Diyos at sumamba sa mga Diyos-Diyosan ng mga kalapit na bayan. Dahil dito, pinayagan ng Diyos ang kanilang mga kaaway, lalo na ang mga Midianita, na napahirapan sila. Sa loob ng 7 taon, ang mga Midianita ay sumasalakay sa kanilang lupain, sinisira ang kanilang mga pananim at kinukuha ang kanilang mga hayop.
Ang mga Israelita ay kinakailangang magtago sa mga kuweba at sa mga burol upang makaligtas. Sila ay naging napakahirap at napakahina. Sa gitna ng kagipitan na ito, nagmakaawa ang mga Israelita sa Diyos at nakinig ng Diyos. May isang lalaki sa tribo ni Manases na nagngangalang Gideon. Isa siyang ordinaryong magsasaka at sa panahong iyon, nagtatago siya sa isang pisaan ng ubas upang ilihim nagiikin ang trigo mula sa mga Midianita. Duwag siya at naniniwala siyang napakahina ng kanyang pamilya sa buong Israel. Isang araw, habang ginagawa niya ito, lumitaw sa kanya ang isang anghel ng Panginoon. Nakaupo ang anghel sa ilalim ng isang malaking puno. Ang Panginoon ay sumasa iyo. Ikaw na makapangyarihang mandirigma, sabi ng anghel. Nagulat si Gideon at nagtanong, Kung ang Panginoon nga ay sumasa akin, bakit nangyayari ang lahat ng ito sa amin? Nasaan ang lahat ng himala na ikinukwento sa amin ng aming mga ninuno? Humayo ka sa lakas mong ito at iligtas mo ang Israel mula sa kamay ng Midian, sabi pa ng anghel. Sinugo kita. Panginoon ko, sabi ni Gideon, paano ko ililigtas ang Israel? Ang aking angkan ang pinakamahina sa Manases at ako ang pinakabata sa aking pamilya. Pakiramdam niya ay wala siyang kakayahan. Ngunit tiniyak ng Diyos kay Gideon, ako'y sasa iyo at iyong tatalunin ang Midian na parang isang tao. Upang patunayan sa kanyang sarili na ang Diyos nga ang nagsasalita sa kanya, humingi si Gideon ng mga tanda. Una, naghandog siya ng karne at tinapay at sa isang hipo lamang ng tungkod ng anghel, lumabas ang apoy mula sa bato at sinunog ang handog. Pagkatapos, humingi pa siya ng dalawang tanda gamit ang balahibo ng tupa. Sa unang gabi, basang-basa ang balahibo, ngunit tuyo ang lupa. Sa sumunod na gabi, tuyo ang balahibo, ngunit basang-basa ang lupa. Tinupad ng Diyos ang lahat ng kanyang hiling, at doon, unti-unting lumago ang pananampalataya ni Gideon.
Kaya't ipinaghanda ni Gideon ang isang hukbo upang labanan ang mga Midianita. Nakakalap siya ng 32,000 na sundalo. Ang hukbo ng Midianita ay napakarami, parang buhangin sa dagat. Ngunit sinabi ng Panginoon kay Gideon, "Masyadong maraming tao ang kasama mo. Kung matatalo ninyo ang Midian, baka isipin niyo na kayo ang nagwagi at hindi ako. Sabihin mo sa sino mang natatakot na umuwi." Kaya't 22,000 sundalo ang umuwi at 10,000 na lang ang natira. "Masyado pa ring marami ang mga tao," sabi ng Panginoon. "Dalhin mo sila sa tubig at doon ko sila susubukin." Kaya't dinala ni Gideon ang 10,000 tao sa ilog. Sinabi ng Diyos na piliin lang niya ang mga umiinom ng tubig sa pamamagitan ng pagdila ng kanilang mga kamay tulad ng ginagawa ng isang aso, at huwag ang mga lumuhod upang uminom. Nang matapos ang pagsubok, 300 lang ang napili, 300 lang, laban sa isang hukbo ng Midianita na hindi mabilang. Nakaramdam siguro ulit ng takot si Gideon. Ngunit nagtiwala si Gideon. Binigyan siya ng Diyos ng isang pangitain na nagpatibay ng kanyang loob. Handa na sila. Hatiin niya ang 300 tao sa tatlong grupo. Bawat isa sa kanila ay binigyan ng trumpeta, palayok, at isang sulo na nakatago sa loob ng palayok. Sa gitna ng gabi, dahan-dahan silang lumapit sa kampo ng Midianita. Sa isang senyas ni Gideon, sa sabay-sabay na pagkakataon, hinipa nila ang kanilang mga trumpeta, binali ang mga palayok upang ilabas ang mga sulo at sumigaw, "Isang tabak para sa Panginoon, para kay Gideon." Sa gitna ng dilim, ang libu-libong Midianita ay nagising sa tunog ng daan-daang trumpeta, ang liwanag ng mga sulo at ang malalakas na sigaw. Akala nila ay napakaraming sundalo ang lumusob. Sa matinding pagkalito at takot, nagpatayan sila sa isa't isa at ang mga nakaligtas ay nagsitakas habang hinahabol sila ng mga Israelita. Dahil sa pananampalataya at pagsunod ni Gideon at sa kapangyarihan ng Diyos, ang maliit na hukbo ng 300 ay nagtagumpay laban sa napakalaking hukbo ng Midianita. Ipinakita ng Diyos na hindi kinakailangan ng dami ng tao o ang lakas ng sandata, kundi ang pagtitiwala sa Kanya. Ang tagumpay ay hindi dahil kay Gideon o sa kanyang mga sundalo, kundi sa Diyos na lumaban para sa kanila.
Ngayon, aking kaibigan, habang ikaw ay nakahiga at naghahanda para sa matamis na tulog, ipikit mo ang iyong mga mata at isipin ang liwanag ng sulo ni Gideon at ang lakas ng kanyang pananampalataya. Magdasal tayo. Mahal naming Diyos, salamat po sa dalawang kwentong narinig namin at sa kwento ni Gideon at sa iyong kamanghamanghang kapangyarihan. Salamat po sa paalala na ginagamit mo ang pinakamahina upang ipakita ang iyong pinakamalaking kalakasan. Tulungan niyo po kami na magtiwala sa iyo kahit na pakiramdam namin ay maliit kami o duwag. Bigyan niyo po kami ng tapang na sundin ang iyong kalooban at pananampalatayang manalig sa iyong paggabay. Ingatan niyo po kami ngayong gabi at bigyan po kami ng kapayapaan at mahimbing na pagtulog. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Ngayon, matulog ka na ng mahimbing. Naway ang mga kwento na narinig mo ay magbigay sa iyo ng pag-asa at tapang. Laging tandaan, hindi mo kailangan maging malakas sa sarili mong kapangyarihan dahil ang Diyos ay sapat. Magandang gabi at magandang panaginip.